Kumbaga sa panabong, talagang palaban na siya.
Okay. So, ayun. So, ang next question natin galing kay Sir Speed Winslow. Speed Winslow. Ang tanong niya, kailan po ba dapat mag-inject ng P M V vaccine? At ilang beses po ba dapat mag-inject sa isang taon? Isang sistema lang po ba ang ginagamit nyo sa North and South race? Possible po kaya na magkaroon ng P H A na invitational race na mas malayo pa sa P H A MacArthur? Salamat po.
Okay, uh, I think ito, kanya-kanyang answer tayo.
P M V, oh, P M V vaccine muna.
Kasi mauna ka, Padre.
Yung P M V, oh,
Ah,
Vaccine.
ah, twice a year, no, ang P M V.
Twice a year.
Then regarding na mas malayo sa MacArthur, no?
Ah, di sir, sa P M V muna tayo.
Ah.
Paano yung nagiging application mo before paghiwalay, vaccine, and then bago ka mag...
Ako, once na winalay ko na yung inakay, di siya lalagay ko na sa fly lock, yan, binabakunahan ko na.
ah,
Okay.
Okay.
Mga thirty days old po ba or sixty days old?
Yes. Ito, ano, ah, ito, ah, na-experience ko lang. Kasi meron iba nagsasabi, may bakuna na raw, bakit tinamaan pa?
Mm-mm.
Ha? So, mga ibon, may tama na yan, bet nyo na nabakunahan. Kaya nung nabakunahan nyo, parang baliwala kasi may tama na siya.
Okay.
Pwedeng ganun.
Na-immune.
Nalin, nalin na kayo ng bakuna. Kaya sinasabi, binakunahan ko naman yan, ha, bakit tinamaan?
Oh.
Yun pala, may virus pala na.
Carrier na.
okay.
Kaya ganun.
Ah, on next vaccine mo, ku- kailan na susunod, sir, after ng weaning?
Ako, gina, ano eh, baka before na, before ng, ano na, before ng training na.
Bago mag-road training? Road training, okay.
Yes. Tsaka ako ginagawa. Ayun no, kung sa sistema ng iba, ha?
Oo.
Hindi, hindi, kanya-kanya sistema.
Yeah,
Ah,
Ah, yes.
yeah.
okay.
So, sa'yo, sir, two times a year.
Hindi, I think yung two times is for the racer.
So, win, before win,
Yes, yes, yes.
racer, oo.
Yeah, uh, but uh, racer ang pag-usapan natin dito.
Oo, racer, oo, racer.
Okay. Then regarding sa MacArthur, gusto nila, anong, anong gusto niya?
Baka,
Mas, kung mas malayo pa sa P H A MacArthur.
Anong gusto niya? Yung P H A, invitational.
Oo, kung ilalayo pa daw natin na isang, ano.
Subukan muna sa MacArthur. Ang dami nga hindi makapauwi ng MacArthur, lalayuan pa natin.
<laughs> Kaya,
Di ba, walang biro yan.
ah,
yes, oo, oo.
No? Hindi naman ano eh, hindi naman kailangan lumayo yung ibon natin kasi yung MacArthur race natin, kaya namin ginawa yung MacArthur race, ang B H A ko ng MacArthur race, kasi maraming member na gusto sumali sa P H A, no?
Ah, yes.
Na iba malalayo na hindi na pasok sa radius. Kaya naisipan ng mga board of trustee dati, nung buhay pa si Boss Peter Yap, at si ah, Boss Paul Ong, naisipan namin para ano, para mapagbigyan natin yung mga mga di yung
volume. Out of radius, out of radius.
Out of
Ah.
mga, mga out of radius na member. Kaya gumawa kami ng uh, MacArthur Race. So, para lahat makasali. So, ngayon nga, may, meron tayo North Sector and South Sector.
At least kahit papaano sa MacArthur.
Dati N C R lang. So, pinalawak na natin para lahat makasali sila.
Yes, yes.
Mm.
Di ba? So, huwag natin lalayuan pa. Hirap na nga sa MacArthur eh.
Oh. <laughs> Hindi, ang aim naman natin may mag-clock talaga ng MacArthur eh.
Yes, yes, yes.
Kasi kung ilalayo pa, baka wala nang mag-clock.
Yes, mahirap, mahirap.
Di ba?
Kasi ang weather natin dito, hindi, unlike sa ibang bansa, talagang ang weather forecast na once na maganda, maganda talaga.
Oo.
Dito sa atin, hindi. Hindi, hindi perfect ang weather forecast natin.
Yes, oo.
Even na sinasabing maganda panahon, baka sa atin din umulan eh.
Yes, oo.
Di ba? Hindi natin masabi, kaya MacArthur pa lang, hirap na.
Okay.
Okay. Sir Anson, yung ano, ang question na isang sistema lang po ba ginagamit nyo for North and South race?
Vaccine.
Ay, yung vaccine ba yun?
Hindi, hindi. Yung
Ay, ibang question ba yan?
Hindi, ito, di ba ito po?
sistema, yes. Kasi, ah, sorry, vaccine. Sige, sige, vaccine.
Okay, okay. Ah, ganito ako mag-vaccine eh. Pag nag-win ako ng ibon, iba-vaccine ko na siya. After two weeks, magbo-booster ako ulit.
Mm.
Okay.
Oh.
So, ilang beses po kayo mag-vaccine?
Twice.
Twice lang.
Oo. So, af- ah, pag win ko, siguro, pag nag-win ako, mga twenty-five, twenty-six days.
Okay.
So, after fourteen days, booster siya.
Same P M B lang. Or you're using four in one or five in one, two in one?
Oo. Two in one. Two in one. Kasi yung two in one, ah, ando doon na yung, sa alam ko, ano eh, adeno, tsaka, oh, two in one.
Yun. And P M B lang. two in one.
Ga, kay, kay Mister Rezo ko kinukuha yun.
Hipra.
Hipra.
Yung Hipra, ano lang yun eh, pang P
P M B lang.
P M P lang.
M B, P M B lang yan. Yun ang ginagamit ko sa breeder once a year.
Ah, once a year. Sa
Oo, once a year.
So yung the other one kay Ray is uh, Hipra, uh, is uh, Adeno
So, two in one.
two in one.
two in one.
Oo.
Adeno and P M B.
Adeno, adeno yun, tsaka P N B. So far, hindi ako tinatamaan ng adeno na.
Okay.
Kaya, boss.
Hindi, about MacArthur.
Ah, parang ano na eh, kasi yun na yung pinaka-special race natin, MacArthur nga eh, kung ilalayo natin, another gastos yun. So another, parang ano, diba? Paano yun? Parang mahirap.
Mahirap, mahirap.
Mm.
Oo.
Okay.
Hirap na tayo magpa-uwi ng MacArthur, ilalayo pa natin ng Kamos, Surigao o maa Maasin, hindi, Maasin and ano, konti din.
Maasim Leyte.
Mas malapit yun.
Mas ma, konti ang ano nun eh.
Ah.
Siguro Surigao, parang another gastos yun, parang mahirap yata na.
Okay. Sa akin naman, I vaccine twice. Uh, first vaccine is, uh, nilalagay namin, pag nag-win kami, nilalagay namin sa indi- individual cages.
Parang,
Chine-check namin ang, ang poop nila kung okay. Ang mga three days to five days, pag okay na, magbabaksin kami, tsaka ilalagay ko sa loft namin. Then, we start our road training July since ang club is August. So, before July, by June, nagbo-booster ako.
okay. Same vaccine na. Brand.
Hipra.
Hipra.
So, narinig ko nga meron parang adeno, I might go to that. Yes.
two in one.
Hindi ko alam na meron eh.
Ngayon ko lang narinig yun, ah. Hindi mo sinabi sa amin, ah.
Two in one?
Two in one.
Hindi ko alam na yun.
Alam ko lang, hikab lang kayo.
<laughs> Okay.
Sige, sikreto nyo, ah.
Hindi.
About
Tuloy na lang, maganda yung tanong, ah.
Hindi ako, wala ako sikreto. Baka sa tinanong ako, sinabi ko
Ah.
Oo.
lang.
Now, tungkol naman sa mas malayo pa sa MacArthur, okay, sa akin ganun. Nung More than fifteen years ago, ang P H A, Tacloban lang, hirap na kami. Ang kukunti lang umuwi, but in the later part, mapit, madali na ang Tacloban para sa P H A. So, about MacArthur, kung lalayo tayo, it would take time. Titingnan natin. Kung let's say, kaya-kaya na natin MacArthur, that's the time we will decide and pag-usapan natin kung lalayo natin. So, uh, for the next five years, I doubt. Hirap tayo sa MacArthur pa. Pag kaya ng bloodline natin, na-improve na natin, then we go further.
Siguro mag-aano ka na kapag ka almost fifty percent nakapag-clock ng
Yes.
Ah,
MacArthur.
Kung easy race na,
Oo.
Ano actually yung MacArthur is, since the first MacArthur, ha? Yung good clock, hindi umabot ang ten percent. Ma minsan nga three percent clocking lang.
hindi, meron isa.
Mm.
Maraming nag-clock parang
meron isa, yung umabot ng fifty.
Good.
There's one time,
Oo.
Ah, oo, one time lang.
ah, ah,
Meron.
Hindi, walang walang ten percent yun. Walang ten percent.
wala, wala.
Wala walang ten walang walang umabot ng ten percent, maraming nag-clocking. Wala pa umabot ng ten percent, maraming clocking na umabot ng
Kasi maraming
Hindi, kasi kwan yan eh.
Kita ko.
Ah, wa- wa- yung marami, less than ten percent pa rin.
Yung yung pinag-usapan natin good clock, ah.
Oo, kasi marami, oo.
Ah, ah.
Hmm, wala,
Tama.
Kasi usually eight to nine hundred birds eh.
hirap, eh. Hmm.
Uh, kung fifty is less
Nine.
Oo.
than ten percent.
'Di ba?
Kung eight, eight to hun-, eight hundred to nine hundred, eh, eighty na nine, ninety na ibon, ten
Oo.
Oo.
percent. Wala namang ganun karaming.
Hindi umabot ng ten percent ang clocking.
So, hirap pa.
Hirap.
So, bakit pa natin lalayuan?
Maybe in the future, pag nag-improve na bloodline natin, nasanay tayo na mas maraming umuwi, maybe. But I tell you, iba ang Philippines, iba yung sa Europe.
Yes.
Yung Barcelona, one thousand two, easy for them. Sa atin, ang hirap dahil ang dami natin obstacle.
Sa terrain.
Una, terrain, dagat, lambat.
Yes. Yes, oh.
Okay?
Ayun, yung question pa nila, iisang sistema lang po ba ginagamit nyo for North and South race? Isang sistema.
Ang ako talagang isang is isa lang talaga sistema ko ever since mula bata hanggang ngayon.
<laughs> Ayan, Sir Anson.
Ah, uh, okay.
Ah, kagaya ng sinabi ko kanina, bali itong, usually isang sistema lang ako. Pero itong, itong darating na South, ang gagawin ko, hahaluin ko yung babae tsaka lalaki.
Pero ang North mo, magka-, magkaiwalay North?
North, hiwalay ako talaga.
Ah, okay.
North. Ganun ako lagi hiwalay, babae, lalaki. Kasi naalala ko dati, nung nag-, pinagsama-sama ko sila, nag, nag, o, nag second overall ako sa P H A, eh, South din yun eh.
Mm.
So, baka try ko ulit. Medyo magulo lang kasi sanay kami talaga sa hiwalay. Yun.
Okay. Sa akin, North and South, isang sistema except sa feeds. Yung cock and hen ko, nakahiwalay. North, nakahiwalay. South, nakahiwalay. And uh, during motivation lang, meron akong mga widower na widow na ginagamit.
For motivation. Now, sa feeds, sa south, medyo pag medyo mas malayo na, I add more oil seeds like sapa, safflower and peanuts. Yun ang pagkakaiba. But north, i- isa lang. North mas madali.
Ayun. So, ayan. So, shout out kay Sir Speed Winslow. So, siya yung nagtanong na.
Speedwing parang kilala ko siya eh.
Yes. Isa sa mga top fan po natin, sir, sa ano natin.
Kilala. Yeah.
Ang next question galing kay Ace Con uh, Lyra Lof. Sir, pwede niyo po bang maging topic yung isa sa mga magagaling na linya?